Haggard ako ngayon kasi pagkatapos kong naglaba, pauwi na lang.
Alala pa?
Eto, magtutupi naman ako ng damit ngayon. Kasi nga, yun,
Nalala na.
medyo may
Noron na na.
Ah, S M. Ayan na. Pagkatapos kong pinalitan ng diaper si Apo, eto, magtutupi na naman ako ng damit.
Kapatan nga tami ito.
Hindi na, kalgura na. Nagtutupi ng damit. Pagkatapos ng pinaliguan si baby, si Apo, pinakain na din. At eto, nandito ako sa upstairs para lang makapagtupi kasi ilang araw na lang ito ay hindi ko pa naayos ang mga damit namin dito sa itaas. Kasi bukas ko pa lalabay yung iba kong mga damit. Natambakan kami nga, mga guys, kasi nga busy kami ngayon. Eto.